Gilas laban sa team ng Jordan at magiging sobrang higpit ng laban na ito dahil na rin sa ang pinaglalabanan nga nila ay ang qualification para makapasok kaagad sa quarterfinals ng Asian Games Men's five versus five Basketball. Isa sa mga teams na ito ang Gilas at Jordan ang makakatikim na nga ng una nilang talo dito sa Asian Games. Halos parehasan ang laro ng Gilas at ng Jordan at magkakatalo na lang sa kung sino ang team na mas maganda ang maipapakita sa loob ng basketball court sa laro na mismo. Nakita rin natin na merong consistent na tatlong players ang team ng Jordan at palaging silang tatlo ang nakakapagbigay ng magandang opensa sa unang dalawang laro ng Jordan. Isa nga si Rondae Hollis Jefferson sa mga players na merong magandang laro at opensa laban sa team ng Thailand at Bahrain. Meron siyang twenty points laban sa Thailand at seventeen points naman laban sa team ng Bahrain. Ang record na ito ay galing na mismo sa Asian Games. Si Justin Brownlee nga ang magiging kamatch up ni Rondae Hollis Jefferson at may mga lumalabas na update na wala nga sa one hundred percent itong si Justin Brownlee laban sa team ng Thailand pero nakapag-deliver pa rin ng magandang stats o laro para sa Gilas team. Sana nga lang ay maganda-ganda ang kondisyon ni Justin Brownlee at minor lang ang injury niya at hindi yung tipo ng injury na talagang nakakaapekto sa laro o galaw ng isang manlalaro. Rondae Hollis Jefferson laban kay Justin Brownlee nga ang import matchup natin at magiging malaki rin ang epekto sa resulta ng laro yung performance ng dalawang players na ito para sa kanilang team, kaya sobrang halaga talaga na nasa one hundred percent sana si Justin Brownlee laban sa team ng Jordan nang sa ganon ay aarangkada ang kanyang malupit na opensa at depensa. Ang isa sa mga player ng Jordan na nagiging consistent rin sa kanilang dalawang laro ay ang kanilang sentro na si Ahmad Al-Dwairi at nasasabayan niya nga ang performance nitong si Rondae Hollis Jefferson. Sina Junmar at Ange Kouame naman ang pipigil nga sa opensa ng sentrong ito. Nakalaban na ni Ange Kouame ang player na ito si Ahmad Al-Dwairi at nakakaya naman niya ang lakas ni Al-Dwairi sa loob ng paint at ngayon na meron pa tayong Junmar ay mahihirapan rin itong si Al-Dwairi sa loob ng paint. Asahan natin na ibibigay ni Junmar ang kanyang one hundred percent laban sa team ng Jordan na kaya naman mahihirapan rin itong Jordan sa loob ng paint, mapa-offense man o defense. Mahirap masabi o mapredict ang larong ito kung ang mananalo ba ay ang Gilas o ang team ng Jordan dahil parehasan talaga sa lineup at identical o halos parehas ang height, maging sa firepower ay halos magkaparehas rin. Dito masusubukan ng husto si Coach Tim Cone at ang Gilas team dahil na rin sa mabigat na kalaban talaga ang team ng Jordan. Isang malaking threat nga ang team ng Jordan ayon na rin kay Coach Tim Cone at alam na alam niya na lalaban ang team na ito kontra sa Gilas para manalo, kaya naman gagawin ni Coach Tim Cone ang kanyang makakaya nang sa ganun ay makuha nila ang panalo. Pero ulitin rin natin na malakas talaga ang team ng Jordan at posible rin na sila ang manalo laban sa team ng Gilas. Ayon nga rin dito kay Coach Tim Cone ay kung ang magiging basehan ay ang performance nila laban sa team ng Thailand ay nakakaangat talaga ang team ng Jordan dahil na rin sa thirty-seven points ang naging lamang ng Jordan laban sa team ng Thailand at fifteen points lamang ang naging lamang ng Gilas laban sa team ng Thailand. At kung ito nga ang magiging basehan natin ay nakakaangat nga ng konti ang team ng Jordan.
Pero alam naman natin na sa laro lang talaga magkakaalaman dahil pwedeng maging solid ang depensa ng Gilas at mapigilan nila itong si Al-Dwairi at Rondae Hollis Jefferson sa paggawa ng malakihang puntos. Ang isa pang player ng Jordan na maganda-ganda rin ang laro at consistent sa paggawa ng puntos ay itong si John Bohannon na isa ring naturalized player ng Jordan. Dalawa nga ang naturalized players ng Jordan at talagang magkakasubukan sila ng Gilas team. six eleven ang lumalabas na height ng player na ito, kaya naman hindi lang pala itong si Ahmad Al-Dwairi ang magiging problema ng Gilas sa loob ng paint, kung hindi ay maging itong si John Bohannon rin ay magiging sakit nga sa ulo ng Gilas team. Nadidihado nga ng konti ang Gilas laban sa team ng Jordan, pero may tiwala pa rin tayo kay Junmar at Ange Kouame na sisipagan nila ang pagdepensa at pag-score sa loob ng paint. two versus two naturalized player nga ang labanan ng Gilas kontra sa team ng Jordan at magiging mahirap nga na laban ito para sa Gilas team. Kaya naman talagang sinasabi ni Coach Tim Cone na isang threat o banta ang Jordan sa kanilang team dahil may kakayahan nga ang Jordan na talunin ang Gilas at ganun rin naman ang Gilas, posible at kaya rin nilang talunin ang team ng Jordan. Dahil nga rin sa paggamit ng Jordan ng dalawang naturalized players ay kita natin ang kagustuhan rin nilang magkampiyon nga dito sa Asian Games. At maituturing talaga na ang Jordan ang isa sa mga teams na pwedeng umabot sa finals maliban nga sa team ng China, Japan, South Korea at Gilas. Nandyan rin ang Iran pero wala nga si Haddadi sa kanilang team dahil na rin sa nagretiro na nga ito at humina nga ng bahagya ang kanilang team dito sa Asia. Walang gaanong malakas na kalaban ang team ng Iran sa kanilang grupo. Sa first round kaya naman nakikita natin na makaka-advance na ang mga ito sa quarterfinals. Maging ang China ay wala ring malakas na kalaban sa kanilang grupo sa first round kaya naman pasok na rin ang mga ito sa quarterfinals. Ang Japan at South Korea naman ay maglalaban ngayong araw kung sino sa kanila ang unang makakapasok sa quarterfinals, maging ang Gilas ay susubukang talunin ang team ng Jordan. Ang mananalo nga sa laro ng Gilas laban sa team ng Jordan ay ang makakapasok kaagad sa quarterfinals, habang ang top two at top three ng bawat grupo ay dadaan sa knockout stage bago umabot sa quarterfinals. Kaya naman kahit na matalo ang Jordan o kung hindi naman kaya ay ang Gilas ay may pag-asa pa rin silang umabot sa quarterfinals sa pamamagitan nga ng knockout stage o labanan ng mga top two at top three ng Group A hanggang sa Group D. Sa quarterfinals, walong teams ang pasok. Sa semifinals ay apat na team na lamang ang matitira at sa finals ay dalawa na lang silang maglalaro para sa gold medal.